Alam mo ba ang katotohanan na ang katawan ng tao kapag wala ng espiritu ay namamatay at lumilisan dito sa mundo? Maraming tao ang hindi nila nauunawaan na ang evolution of human's life ay hindi nagmula sa unggoy, kundi nagmula sa presensya ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Ipinahayag ni HESUS ang katotohanan na templo ng ESPIRITU SANTO ang katawan ng tao. At ang tao ay hindi nabubuhay para sa sarili lamang o dahil sa tinapay lamang. Kung kukuruin mo ng mabuti at pag-aaralan ang mga salita ni HESUS, hahanapin mo ang katotohanan, makikita mo na kaya ka nabubuhay at umiiral ay dahil sa presensya ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Ang ESPIRITU SANTO ang nagbibigay ng buhay sa katawan at kaluluwa ng tao, hindi ang mga bagay na narito sa mundo. Sa panahon natin ngayon na maraming mga tao ang naging maibigin sa pera at tumalikod sa DIYOS, hindi nila nalalaman na sa oras na bawiin na ng ESPIRITU SANTO ang kaluluwa sa katawan nila, ang pera na kanilang pinagpaguran ay mawawala ng kabuluhan. Mamamatay sila at hindi nila ito madadala sa kabilang buhay. Dahil sa kabilang buhay, ang kaya mo lang bitbitin ay ang iyong kaluluwa. Dahil ang kaluluwa mo ang siyang babalik sa espiritu para humarap sa paghukom, base sa iyong mga gawa at pananampalataya. At kung dito sa lupa, hindi mo tinanggap na ang ESPIRITU SANTO ay ang iyong DIYOS at Amang Espiritual na nagbibigay ng buhay sa iyo dahil mas inidolo mo ang mga pare na kinikilala mo at tinatawag mong Father, at doon ka sumasamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan, ang iyong kaluluwa ay hindi makakapasok sa kaharian ng DIYOS Ama sa langit. Dahil sa langit, ang nag-iisang amang espiritual na banal ay tanging ang ESPIRITU SANTO lang, na siyang may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa. Si HESUS honestly ay Espiritu na nagmula sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO, na siyang sinugo ng DIYOS na nagkatawang tao lamang sa katawan ni Birheng Maria. Ang misyon ni HESUS ay hikayatin ang mga tao na naliligaw ng landas na tanggapin ang katotohanan na templo ng ESPIRITU SANTO ang kanilang katawan. At tanging ang ESPIRITU SANTO lang ang siyang nag-iisang DIYOS at Amang Espiritual na nasa katawan nating mga tao ang dapat nating sambahin, ibigin ng higit sa lahat at paglingkuran. Sapagkat pag umalis na ang Espiritu ng ESPIRITU SANTO sa katawan ng tao, mamamatay ang tao at lilisan dito sa mundo.
At ang kaluluwa ng tao ay hindi maliligtas kung hindi kikilalanin ng tao ang ESPIRITU SANTO ang kanilang DIYOS at Amang Espiritual. Maraming mga bulaang propeta dito sa mundo ang nangahas mangaral ng salita ng DIYOS na hindi nila tinanggap ang ESPIRITU SANTO kay HESUS. At hindi rin sila pinahintulutan ng ESPIRITU SANTO. Ginagamit ng mga bulaang propeta ang pangalan ni HESUS sa kasinungalingan, na hindi nila nalalaman na maging ang katawan ni HESUS ay sagradong tahanan ng ESPIRITU SANTO. At ang ESPIRITU SANTO at si HESUS ay parating magkasama. Kung kaya sinabi ni HESUS na ako ay nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Sinabi ni HESUS na ang aking mga salita ay hindi nagmula sa akin, kundi sa Amang nasa akin. Ang mga aral at salita ni HESUS ay nagmula mismo sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Dahil ang Espiritu ng ESPIRITU SANTO nagbibigay sa katawan ni HESUS at kay HESUS. Kung kaya si HESUS ay nabuhay dito sa mundo. Pero ang katotohanan, si HESUS ay Espiritu at ang Espiritu ay DIYOS. Kung kaya sinabi ni HESUS na ako at ang Ama ay isa, sapagkat ang DIYOS ay Espiritu, hindi tao. Si HESUS ay Espiritu na nagkatawang tao lamang sa katawan ni Birheng Maria. Ang misyon ni HESUS ay hulihin ang bawat kaluluwa ng tao na tanggapin ang katotohanan na ang ESPIRITU SANTO na nasa ating katawan ay ang ating DIYOS na lumalang sa ating mga tao, na may pag-aari ng katawan at kaluluwa ng buong sangkatauhan, at ang DIYOS ay narito sa ating mundo na hindi nakikita ng maraming tao dahil hindi nila nasumpungan ang katotohanan sa mga aral ni HESUS na ang Espiritu ang nagbibigay ng buhay sa tao at hindi ang pera. Kaya sinabi ni HESUS na hindi ka pwedeng magsilbi sa dalawang Panginoon. May pipiliin ka at itatangi. Hindi ka pwedeng magsilbi ng sabay sa DIYOS at sa pera. Maraming tao ang hindi nila nasusumpungan at nakikita ang katotohanan ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO na nasa katawan nating mga tao, ang buhay, liwanag at katotohanan na siyang pinagmulan ni HESUS, na siyang pinagmulan din ng kaluluwa nating mga tao. Ang ating kaluluwa ay espiritu na nagmula sa Espiritu ng ESPIRITU SANTO, ay ang siyang buhay na tinanggap natin sa DIYOS, na siya ring aalis sa ating katawan kung kaya tayo'y mamamatay at lilisan dito sa mundo. Ang ating kaluluwa ay ang siyang anak ng DIYOS, sapagkat ito ay espiritu at ang DIYOS ay espiritu. Ang misyon ni HESUS ay hulihin ang bawat kaluluwa ng tao na magsisi at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO, na tanging ang ESPIRITU SANTO lang na nasa ating katawan ang ating dapat kilalanin na ating Diyos at Amang Espiritual habang tayo naririto sa lupa. Para kung tayo lumisan man dito sa mundo, maging handa ang ating kaluluwa sa oras na humarap na ito sa paghuhukom. At sa araw ng paghuhukom, kung hindi mo sinamba, inibig ang ESPIRITU SANTO ng higit sa lahat, na siya yung iyong Diyos tamang espiritual, ang iyong kaluluwa, hindi yan kikilalanin ng ESPIRITU SANTO na anak niya. Sapagkat yung lang mga nakikinig ng mga salita ni Jesus na nagmula sa ESPIRITU SANTO, ang kikilalanin ng ESPIRITU SANTO na anak niya. Maraming mga bulaang propeta na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na binago ang katuruan ni Jesus. Hinikayat ang mga tao na sumamba sa mga rebulto, santo-santo at Diyos-Diyosan at iduluhin ang kanilang sarili na sila yung tawaging Father. Ang mga pari, honestly, ang katawan nila ay templo rin ng ESPIRITU SANTO. At ang may pag-aari ng katawan at kaluluwa ng mga pari ay ang ESPIRITU SANTO rin. Ang mga pari ay mga bulaang propeta na nangahas mangaral ng salita ng Diyos na hindi nila nasumpungan ng katotohanan, na kaya sila nabubuhay at umiiral dito sa mundo ay dahil din sa presensya ng Espiritu ng ESPIRITU SANTO. Ang mga pare, inidolo nila ang kanilang sarili na silang tawaging Father. Ang hindi nalalaman ng mga pare, ang ESPIRITU SANTO may pag-aari ng kanilang buhay ay ang siyang totoong nag-iisang Father na ipinakikilala ni Jesus. Kung kaya sinabi ni Jesus na huwag niyong tatawagin ang sino mang tao na Ama, sapagkat iisa lang ang Ama at iyon ay ang Amang nasa langit. Ang ESPIRITU SANTO lang ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao, na siyang parati nating kasama na hindi nakikita ng maraming tao. Honestly, maraming kaluluwa ang nahuhulog sa impyerno dahil hindi nila sinamba at inibig ang ESPIRITU SANTO, ang kanilang Diyos at Amang Espiritual na siyang nagbibigay ng buhay sa sarili, sarili nila. Narito na tayo sa huling panahon. At bilang isang tinawag ng Banal na Espiritu, ng ESPIRITU SANTO na maging tagapagsalita niya, ang misyon ko ay magpahayag ng katotohanan na si Jesus at ang ESPIRITU SANTO ay parehas na Espiritu. At ang Espiritu ay Diyos. At kung ang tao ay hindi magsisisi at magbabalik loob sa ESPIRITU SANTO, sa oras na umalis na sila dito sa lupa, sa mundo, ang kanilang kaluluwa ay hindi magiging handa sa paghuhukom.
At pag humarap na sila sa Diyos, sasabihin sa kanila ng Panginoon, "Hindi ko kayo nakikilala. Umalis kayo sa aking harapan." Dahil ang mga tao na itinatakwil at hindi nila kinikilala ang ESPIRITU SANTO, ang kanilang Diyos at Amang Espiritual, ay hindi rin kikilalanin ng ESPIRITU SANTO na anak niya. Kaya laking pagkasira at pagkawasak nila. Dahil ang kanilang kaluluwa hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama sa langit. Ang kanilang kaluluwa ay mahuhulog sa impyerno kung saan naroroon ang Judas at demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Kaya hinihikayat ko ang mga tao na magsisi na kayo habang ang ESPIRITU SANTO ay nananahan pa sa inyong katawan. At magbalik loob kayo sa ESPIRITU SANTO para patawarin ng ESPIRITU SANTO ang inyong kasalanan. At kung sakaling lumisan na kayo dito sa lupa, dito sa mundo na ating ginagalawan, ang inyong kaluluwa ay maging handa at alam nyo na ang inyong kaluluwa ay maliligtas at makakasama ni HESUS sa langit. Sapagkat pababanalin ng ESPIRITU SANTO ang inyong kaluluwa at siya kikilalanin ng ESPIRITU SANTO ang inyong kaluluwa na anak niya. At yun na yung katapusan. Yun ang babagsakan. Ang babagsakan ng kaluluwa ng tao ay dalawa lang, langit at impyerno. Ang mga nasa langit ay yung mga naging kaisa ni HESUS na ang kinikilala na siyang amang espiritual at Diyos ay ang ESPIRITU SANTO na nasa kanilang katawan na parati nilang kasama. At yung mga tao na ang kanilang kinikilala na ama dito sa lupa, yung mga pari, ang Papa ng Romano Katoliko, ay silang mga naging kaisa ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa ESPIRITU SANTO. Ang kaluluwa nila ay sa impyerno mapupunta dahil hindi sila patatawarin ng ESPIRITU SANTO. At ang kanilang kaluluwa, dahil naging Judas sila sa ESPIRITU SANTO, ang kanilang kaluluwa ay mahuhulog sa impyerno. Magsisi na kayo at magbalik loob sa ESPIRITU SANTO habang ang ESPIRITU SANTO ay nananahan pa sa inyong katawan. Na sa oras na umalis ng ESPIRITU SANTO sa ating katawan, tapos na ang ating pamamalagi dito sa lupa dahil ang ating katawan ay mamamatay. Ang ating kaluluwa ay babalik sa Espiritu. At kapag Espiritu ka na, humingi ka man ng kapatawaran sa ESPIRITU SANTO ay huli na. Dahil hindi mo na kayang itama pa ang iyong mga mali. Naroon ka na sa sitwasyon na yon para husgahan, para ang kaluluwa mo ay mapunta sa langit o sa impyerno. Sa langit, ang Diyos at Amang Espiritual na Father, ang ESPIRITU SANTO lang. Dito sa mundo, Ang nagmamataas sa ESPIRITU SANTO na iniidolo ang kanyang sarili na siya yung amang espiritual at Holy Father, siya yung demonyong si Satanas. Mamamatay yon at ang kaluluwa noon ay mahuhulog sa impyerno. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!